Kami ay napadako sa Balay Dako na matatagpuan sa may Tagaytay. Dahil first time nga namin dito ay nag-explore kami ni Habi.
Hi.
So we will try kung masarap nga ba ang kanilang mga menu.
At syempre,
Pre, habang tayo nagsisettle, picture-picture muna kami ni Habi. O, diba? Syempre.
at
Umorder na po tayo ng pagkain. Iyan ay sampalok juice. At ito ay kanilang fresh lumpia na napakasarap. At ito naman ay ang fruit platter. At ito naman ay ang escabecheng pampano with dinuguan. Alright, so eto na. Let's eat because treat ito ni Habi para sa aming date. O, diba?
at dahil
Mahilig nga kaming kumain. Ayan na nga. O, ayan ang aftermath, diba? So, walang sayang, walang tapon, ha? Because hindi pwedeng magtapon. Ang grasya ay pinapahalagahan, diba? So, tinake out namin yung aming dessert na halo-halo at extra na fruits na hindi namin naubos dun sa platter. Siyempre, diba? Hindi tayo pwedeng mag-iiwan ng kung pwede naman balutin, why not?
so syempre,
After natin kumain ay magpahangin tayo dito sa upper level niya. Okay, with overlooking Taal Volcano. Diba? So, yun naman ang kasama sa binabayaran natin, diba? So, ang ganda-ganda, no? So, buti na lang ang weather ay medyo mainit, na mahangin. Hindi naman siya hulas, but it's really a nice weather, diba? So, in-enjoy namin yan. Siyempre, picture-picture tayo, Papa P. O, diba? At dito nga ay, sabi ko selfie kami, kaya lang medyo nag-i-enjoy pa siya sa scenery. Kasi yun talaga ang pinupunta namin palagi pag kami ay nasa Tagaytay. Ini-enjoy namin yung scenery. Although, doon sa bundok na aming inaabyad ay marami rin namang mountains, no? So, but syempre iba yung Tagaytay. So, ganyan kami dalawa. Nag-i-explore kami kung saan kami pwedeng kumain, ganyan, 'di ba? So, at the same time ay binibigyan namin ng rate yung mga places tsaka mga restaurants na aming napupuntahan, o, 'di ba? So, dahil nga nandito na ako namimirmihan, si Habi na lang ang umaalis. So, mas madali na naming ma-adjust yung aming time, 'di ba? O, saan ka pa, Papa P ko yan. At dito nga ay dahan-dahan na kami because ang dami palang tao kahit weekdays. So, akala namin weekdays ay medyo maluwag pero hindi pala. Kaya kung gusto niyo pumunta dito, agahan niyo na dahil merong queue number at kailangan na nakaset ang inyong table before kayo umupo. Okay? So, kung kayo mapapasyal, enjoy eating!